Hello mga kabayan, at sumisid na naman tayo. Medyo may kalaliman nga pala tong ating sinisisid dahil nandito nga pala ako sa aking paboritong spot. Kung hindi ka nga pala immortal mga kabayan ay hindi mo masisisid ang ganito kalalim. Joke lang yun mga kabayan. Pero dun sa mga espero natin na master ay mababaw pa ito. Kaya naman pag drop natin sa ilalim ay nag-fish call kaagad tayo para maakit natin yung isda na malapit sa atin, at naghagis na rin ako ng buhangin para maakit natin at mapalapit yung mga pelagic kung meron man. Ang sinyalis nga pala mga kabayan na may paparating na isda ay hahawi yung mga maliliit na isda at mararamdaman natin na paparating na yung ating target. Medyo magantay lang tayo ng kaunti at patuloy pa rin tayo sa pag-fish call para mapalapit yung target mga kabayan. At eto na mga kabayan, humawi na yung maliliit. Yan yung sinyales na paparating na yung target natin. At tinira na natin yan, kaso sala. Kasi napansin ko mapayat pa kaya hindi ko pinatamaan. Hayaan na lang nating tumaba mga kabayan.